Ano yan, tatay?
Inihaw na hipon. Hi guys. Ito nga pala, luluto na naman tayo ng ating mauulam. Yan nga pala, bumili ako ng talitis ng manok at saka atay ng baboy. Yan, lulutuin natin yan. Yan. Kum- kumuha lang ako ng ilang pirasong bawang at saka isang maliit na sibuyas. Yan. Magic yan, mga lods. Yan. Igahin lang natin na rin kawali. Pag naigayan, lagay na natin yung mantika. Yan. Haluin lang natin guys ang mantika para mabilis uminit. Yan. Pinagsabay ko na nga pala yan dyan guys. Yung bawang at sibuyas. Yan. Pag yan na kulay, hulog na natin to. Ang ating talitis, ay isaw ng manok at saka atay. Atay ng baboy yan mga lods. Haluin lang natin ng kaunti. Yan. Timplahan na natin. Lagyan ko ng bitsin, asin, tsaka kaunting paminta, tsaka toyo.
Yan. Bago konting suka, pampatagal ng buhay ng ulam. Pero klase niya, hindi naman niya magtatagal ang ulam na yan. At kuwari ko mami, ubos na rin yan. Nilagyan ko nga rin pala guys ng konting asukal para medyo sweet. Para may tamis ng kaunti. Haluin lang natin ng kaunti. Yan. Dinagdagan ko guys ng konting tubig para may pansabaw naman sa kanin. Takloban na natin. Yan nga pala guys, ang kanin. Diyan na ako nagluto. Wala ditong kuryente. Yan guys, ito na. Sarap niyan guys. Binuhay ko nga pala ang flash ng camera at kadilim. Yan. Kain po tayo. Thank you for watching. See you on the next video.